Nanonood yung dalawang pusa ko ng butiki. <laughs> Tingnan niyo mga langga kung paano sila manood. Tingnan niyo yan. Ayan. Talagang nakatitig sila sa T V. Oo, yung dalawa na yan. Oo, yung isa gusto nang tumayo. Kailangan abtik yung ano natin, galawan natin. Baka biglang tumakbo at anuhin yung T V. Ayan yun. Oh. Grabing titig ng dalawa. Super titig ng dalawa. Nanonood ng T V. Lalo na, oh, tingnan niyo mga langga yung paano manood.
Naghahanap ka ba ng hihiraman online na safe at secure ang iyong personal details?
Oh, diba? <laughs>
Magtiwala na sa
Oh. Lalo na yun, oh. Tingnan niyo, oh. Mm, grabe. Sa isip-isip nila kung makuha, paano ko itong makuha itong butiki na to. Yung isa, oh, tayuin na, oh, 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 oh. Parang gusto na siyang, oh, andun na, andun na. Ay, ay ka. So, <laughs> ayun na. Patay na tayo dyan. Oh, dalawa na sila. <laughs> Ah, wag, wag! Wag, Reng. Manood lang kayo, Reng. Sige, naka. Tingnan nyo, mata nila nasa taas. <laughs> Ganyan lang yung pusa ko. O, diba? O. Sarap ng panood nila, oh. O. Sasakit yung ano nila, yung liig nila. Kapapanood. Ayan. Yung maliit, gusto nang, gusto na niyang kunin, eh. Isip-isip siya paano niya makuha yun. O, tingnan mo. O, nag-aaway na tuloy silang dalawa. O. Paano ka maka, ano dyan, makakita? Nasa baba ka na. Arkera. Arkera. Hindi mo makikita dyan. Oh. Oh. Ring. Ring, ring. Shh, Kera. Ring. Oh. Yung malaki, yung si Riring, yung banda dito sa likod. Tinitingnan niya yung maliit, yung si Arkera. Eh, pag, siguro pag akyat si Arkera sa, dyan sa radyo, radyo, eh, siguro, sasampalin niya.
Oh. Oh. Ah, diba? Saan pa yan? Oh. Nood din ang butiki. Ayan. Mm. <laughs> Oh. Op. Huwag mag-away. Kira, hindi ah. Oh. Lumipat na ng piso si Arkira. Kira. Ano yan? Psst. Uy. Oh. Pati tuloy itong butiki, napagod na. Tingnan niyo, napagod na oh. Oh, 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 nagdami na sila. Oh. Ah, sasakit na yung liig ng isa oh. Mm. Sige pa, hangad pa dira, day. Sige. Say. Oh, agoy. Kadaghan sa butiki. Mm. Ano. Oh. Dapat yung original na butiki. Dara sa kisame oh. Mao na ang original nga butiki. Op. Ayaw ring. Oh, sana. Oh. Diba? Andun pa. Andun pa oh. Yung butiki na yun. Nasaan na yun? Oh, dalawa oh. Yun, kita nyo? May dalawang butiki. Ang daming butiki. Di lang sa sa kisame ang may butiki. Pati pa sa television oh. Oh. Wala na. Oh. Oh. Arkira. Arkira. Psst. Ade. Hindi. Ayun ang umalis dyan. Naghihintay ko malaglag yung butiki sa television. <laughs> Oh my goodness. Hanap tayo ng butiki na ano. Ayan.
Oh. Kumakanta na yung butiki. Ring! Ring! Ay, ay ka. Wala na yung kapatid mo. Patay na yan. Sige ka. Hmm. Bebe. Ako. Hindi kay mama. Up! Ring ah! Saway ka. Up! Saway ka rin, Ring ah! Isa. Sige ka. Hmm. Nako. Ayan. Tuki. Ah, tuko pala yan, tuko. Hindi yan butiki, tuko. Hmm. Ito pa yung mga tuko, oh. <laughs> Ito yung nag-aabang ng tuko. <laughs> Kira. Tuko. Picturean ko kayong dalawa, be. Sige. Kira. Kira. Ayaw, Kira. Mm, mm, da, da. Ah.
With smooth and
Yo, gani na. Ayan mo na. Ayan na. Ha.
infused with one hundred percent aloe vera extract.
Isa.
Palmolive.
Ring.
Feels like a dream, feels like magic.
Ring.
I believe I can have it.
Sa ring.